Mga idol, oh. May bago na naman tayong appointment mga idol. Yun, si Idol Lino. Tinira agad na Idol Lino mga idol dahil ito mga idol nakakontrata sa atin ito mga idol. <clears throat> Yan. Napakalaki ng mga punso dito mga idol. Lalo na ngayon mga tag-ulan ng mga idol. Pero kadalasan mga idol, pag may mga punso may mga idol, hindi maiwasan may mga anay.
Oh. Eto na.
Meron talaga malanggam. So yun, nakita na agad natin yung mga dry wood termites mga idol.
Oh. Oh. Oh.
Eh, inamoy-amoy pa ni Idol Lino.
So, flex ko.
So napapansin ko ngayon mga idol, pag may mga anay mga idol, may punso, meron na ring langgam.
Dami mga idol. Uy.
So ibig sabihin mga idol, yung mga langgam tumitira na rin sa mga punso para may makain sila. Kasi yung mga anay mga idol, kinakain din kasi ng mga langgam yan mga idol. Kaya yun, tuloy-tuloy lang mga idol, kahit maraming langgam, sige lang, okay lang. Kumagat lang kayo mga langgam, sigurado mamaya makukuha na rin namin yung queen yan. So yan mga idol. Sana kayo mga idol, huwag kayo magsawang sumusuport mga idol sa aming mga ginagawa dahil ito mga idol, marami po kayong matutunan dito. <clears throat>
So,
Yung mga iba dyan na patuloy na naniniwala pa rin sa mga nuno sa punso mga idol dito mga idol, ah. Papakita namin sa inyo.
tingnan mo mga idol, oh. Layer-layer yung nilagyan nila. Ito mga malalaki na itong laman dito. Oh. Dito. Malalaki na rin, oh. Dito yung mga maliliit. Mga itlog.
Yan mga idol.
Oh, ito. Yan ang mga puti itlog.
Yeah. Banat na naman ni Idol Lino mga idol. So malaki-laking punso pala to mga idol. Dito pala to sa Pampanga mga idol. So yung mga may problema dyan sa mga nuno sa punso, yung mga may mga anay yung bahay, huwag na kayo magdadalawang isip ay pakontrol yan. <clears throat> Kasi mahirap po magiging ano yung mga anay mga idol pag nakapasok na sa bahay. Yan mga idol.
Ayan yung pisa na, oh.
Mga idol. Yan. Yan na sila mga idol. Laki. <clears throat> So yung mga idol, mga langgam na mga idol, oh. Grabe. Aray. Nangagat talaga <laughs> sila mga idol kaya umiwas kami. Napapansin lang namin ngayon pag may punso. May mga langgam din. Ayan mga idol, oh. Grabe, ang dami. Dami mga idol. Ayan. <clears throat> Tuloy pa rin yung paghukay natin mga idol kay baka sakali makachamba tayo ng treasure mga idol dito sa mga punso mga idol. Hindi natin alam, di ba? Malay. Ay, dami langgam mga idol. Dami langgam nga. Sinabi ko na nga ba kanina mga idol, marami <laughs> talagang langgam. <coughs> Ay mga idol, pinaikutan pala ni Idol Lino yan mga idol. Para makita niyo yan mga idol.
Iwan natin gitna.
Iiwan daw niya yung gitna mga idol.
Yung mga idol. Pagod na sa Idol Lino mga idol. <coughs> Try niyang itulak mga idol. Oh. Ah, patulak dol. Yan.
Uy.
Ang tunay na lakas. Ang tunay na lakas sa punso lumalabas. <clears throat> Yun. Gawin yung ano to mga idol. <laughs> Koleksyon. Ba, ba't may buti dyan?
Ako, baka may laman na naman to.
Ano dyan idol?
Mamaya ka na.
Parang may laman, may buti mga idol nakabaon sa ilalim, no? So, hindi natin alam kung bigat-bigat mga idol ah. Hindi natin alam mga idol, baka may treasure to mga idol na ano sa ilalim ng ano yan. <coughs> Bag. Ah, malakas pa rin sa Idol Lino mga idol oh. Yun. <laughs> Ayan mga idol. Yun, ang pinakailan ay yung mga langgam, ay yung mga itlog mga idol oh. Yan. Ang dami.
So, ito na. Dito na tayo.
Grabe mga idol. Grabing mga itlog yan. <clears throat>
Ganito yung trabaho namin mga idol. Hirap maghukay. Pero mababas pa rin kami. Sa mga basher, love namin kayo. <laughs>
Yung mga idol oh. So yun na nga ata. Ayan na nga ata mga idol. Mukhang malambot na ang paikot. Yan kasi yung palatandaan mga idol pag yung queen box <coughs> na naiwan sa gitna. Paikot kasi mga idol malambot, kaya pag buong iangat yan mga idol, queen box na yan. Kuy, daming itlog mga idol oh. Lah. Sus, napisa lang. Ang dami talaga mga idol, daming itlog. Yun lang.
Lah.
Ito yun dol.
Sana ito na mga idol. Para kuha na natin.
Ang daming mga ano mga idol, no? Itlog oh. Yung mga bagong pisa lang, ay bagong ano.
Ganito magbiyak mga idol ng queen box. Linisan mo na tagiliran.
Pero di tayo sigurado dyan, Dol. Kay mukhang
Ito na to, Dol.
Ha?
Ito na.
Parang may hiwa, mga idol eh.
Hoy.
So, yun.
Bah!
Oh, wala, Dol. Nandito naiwan yun, Dol. <clears throat> Diyan yun, Dol, oh. Kaya nakita ko parang may hiwa, Dol eh. Yung ano, parang nahati yung ano. Ayun! Mga idol, napisa.
Ayan.
Mga idol, oh. Sabi ko na nga ba eh, kasi naiwan kasi kanina, mga idol, yung ano, yung parang may biak na ano.
Okay lang, okay lang yun, mga idol.
At least nakuha, mga idol.
At least nakuha natin.
So, ito, mga idol, siyempre tignan natin, baka mamaya may treasure yan, idol. Hindi natin alam, di ba?
Huwag na, huwag natin Basagin.
Huwag na. Ah, sige. So yan, idol.
Thank you, mga idol. Maraming maraming salamat.